Hello mga sisi! Welcome back to my YouTube channel. For today's video is pag-uusapan natin kung ano nga ba yung 5 dahilan kung bakit nasisira ang ating buhok. Kung gusto mong malaman ito at kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel ko, i-click mo lang ang Lhalyn TV and then forget to subscribe, like and share, and click mo na rin ang notification bells para ma-notify ka kung sakaling meron akong mga bagong upload na video. Bago tayo mag-proceed sa ating topic, tayo muna mag-intro. Hello mga sisi! Magsimula na tayo. Ang topic natin for today's video is kung ano yung mga 5 dahilan kung bakit nasisira ang ating buhok. Wag na tayo magpatumpik-tumpik pa, simulan na natin. Una is kung ang buhok mo ay lagi mong binibleach. Alam naman natin na ang pagbi-bleach ay sobrang tapang. Pag nag-bleach ka, automatic na yun na ang buhok mo is rurupok na dahil sa sobrang tapang ng buhok natin na inilalagay natin ay bleach. Pansin mo, pag bleach ang inilalagay natin, tapos pagbabad na ang bleach sa buhok natin, pansin mo pagbasa yung buhok natin, higitin mo, gantuhin mo yung buhok mo is para siyang nagpapansit. Parang kumbagay pansit yung nagrarubberized niya. Ganun. Kung laging ganun ang gagawin mo at nagbe-bleach ka, automatic yan mga sisi. Sira talaga ang buhok mo. Kaya kung ikaw is magkukulay, masasuggest ko sa inyo na pwede ka mag-color ng hair, pero wag mong i-bleach ang buhok mo. Kasi nandyan na yung talagang mahihirapan ng iriban at talagang rurupok ang iyong buhok. Kung magkukulay ka, pwedeng ordinary color lang. Kasi kaya ang iba, kaya binibleach nila ang buhok nila dahil gusto nilang ma-achieve yung gusto nilang color sa buhok nila. Eh, hindi naman nila alam na once na nag-bleach ka o pwede na talagang masira ang buhok mo. Ang hirap nang i-repair nito at bago mo siya maayos uli ang buhok mo, is kailangan mo siyang patubuin ng bago o gupit-gupitin hanggang maubos yung bleach. Kasi ang pagbe-bleach nga mga sisi is sobrang tapang at nakaka-damage ng sobra sa buhok natin. Pangalawa naman is yung pag araw-araw ka nagda-dryer ng buhok mo o nagpa-plansya ng buhok. Pag araw-araw mong ginagawa ito, pwede ding mag-dry ang buhok mo at manigas dahil nga lagi mong pinaplantsa o binoblow dry ito. At nawawala kasi ang natural oil ng ating buhok kung lagi mong binoblower at pinaplantsa ang buhok natin dahil sa sobrang init na lumalabas, dahil sa sobrang init ng plantsa, pwedeng tumigas at mag-dry ang ating buhok. Pwede naman mga sisi na magplantsa tayo o mag-blow dry pero hindi araw-araw para makaiwas tayo sa pagda-dry ng buhok at paninigas nito. Pangatlo mga sisi is yung iririban mo yung buhok mo na may bleach ang buhok mo and sobra-sobra ang kulay nito. Pag ikaw is nagpariban, tas ganun ang buhok mo, yung may bleach and sobra ang color, asahan mo na magda-damage lamang ito at hindi na siya shiny dahil gawa ng color niya. Pwede pa siyang masunog at pwede siyang mag-rubberize pag pinariban mo siya ng may bleach o may color.
Oh no!
Pero depende rin yun sa gagawa sa inyo kung talagang alam ang gagawin o kung paano i-handle ang inyong buhok. Pero pagka ganun ang nangyayari sa buhok ninyo at pinariban nyo na may color o may bleach is huwag ka nang umasa na may magandang resulta. Pang-apat mga sisi is kung araw-araw ka namang nagsashampoo.
Oh no!
Ang pag-shampoo kasi is pag araw-araw mo sinashampoo ang buhok mo, na dun yung mawawala yung natural oil ng iyong buhok at magda-dry siya, lalo na kung may color ang inyong buhok. Mas okay na twice a week ka na lang mag-shampoo at pag nag-shampoo ka, syempre huwag mo rin kakalimutan ang magko-conditioner. Mas okay na conditioner lang ang gagamitin mo para hindi nawawala yung natural oil ng ating buhok. Kasi pag araw-araw ko nagsashampoo, nawawala yung natural oil ng ating buhok, kaya magkokos na siya ng pagka-dry at paninigas ng ating buhok. So mga sisi, panlima is yung paliligo mo sa dagat o yung sa swimming pool.
Oh no!
Pansin mo, pag naliligo ka sa dagat o swimming pool, pag bagong riban ka, pansin mo na ang buhok mo is naninigas tapos ang hirap suklayin. Pag lagi ka naliligo sa mga ganong beach o swimming pool, pwedeng mag-dry ang iyong buhok at magdadry nga ang iyong buhok and maninigas yung iyong buhok kung palaging maliligo ka sa pool o sa dagat. Yun mga sisi. I hope na meron kang natutunan sa video na to at hanggang dito na lang ginawa kong video, at kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel ko, Don't forget to search Lhalyn TV and huwag mo namang kalimutang i-subscribe, like and share, and click mo na rin ang notification bells para ma-notify ka kung sakaling meron akong mga bagong upload na video. Thank you for watching. Bye!